Alakdan, kung pera ang kailangan ninyo, sabihin niyo lang. Kakausapin ko si Leon para ibigay niya kung anong gusto ninyo.
Tingin mo ba gusto namin pera lang? Ang gusto namin makaganti kay Leon. Dahil mas inuna ka pa niya kaysa sa kilusan. Kaya sa oras na mapasamin si Leon, hahayaan namin panoorin niya na paunti-unti ka namin pinahihirapan.
Mamamatay muna ako bago niyo saktan si Cristy.
Yun lang ba? Madali kami kausap. Huwag ka mag-alala. Dahil hindi lang naman ikaw yung papatayin namin. Idadamay ko na rin yung anak niyo. Wala kaming ititira sa buong pamilya niyo. Hayop!
Oh, Jordan!
Ah! Ah! Cristy! Ah!
Jordan! Diyan ka lang, Cristy! Huwag kang makikialam.
Hindi ka pa rin nagbabago, Jordan! Dati hinayaan mong matangay yung asawa mo sa resort. Tapos ngayon, wala ka pa rin magawa para iligtas yung pamilya mo.
Mami!
Bantayan nyo na maigi ng mga yan, ha. Siguraduhin yung walang makakatakas.
Masakit? Masakit ba? Ha? Dahan-dahan ka lang, ha? Dahan-dahan ka lang. Dito, dito. Ha? Sakit.
Mami! Ako na po dito, Mami. Gusto ko na po umuwi sa atin.
Anak, alam ko, naiintindihan ko, ha? Pero kailangan pa natin maghanap ng mas maayos na paraan para makaligtas tayo, makalabas tayo dito, okay? Tulungan muna natin ang daddy mo, okay? Okay. Ano yan?
Ito. It's a car tracker app. In-install namin to sa mga sasakyan namin ni Jordan para ma-monitor namin yung mga sasakyan para sa negosyo.
Okay, paano yung makakatulong sa atin para hanapin si Jordan?
Nakakonect to through GPS. So malalaman natin ang exact location kung nasaan yung sasakyan ni Jordan.
Ayan.
Agueda Esteban High School.
Ito yung last recorded location. So, ibig sabihin, dito huminto yung sasakyan ni Jordan. Malamang dito dinala ng mga kalasag si Cristy at si Tori.
Ay. Jordan, mukhang na-dislocate ang balikat mo, ha? Masakit nang ng konti, pero kaya ko to, okay?
Ano gagawin mo?
Okay. Mo yung braso mo.
Ano gagawin mo?
Magtiwala ka sa akin, Jordan, ha? Konti lang, konti lang, konti lang. Sorry, sorry, sorry. Ang sakit. Okay, lalo lang natin, ha? Para maibalik ko. Sorry, Jordan, sorry. Kaya ba? Okay ka lang?
Sorry, sorry.
Bibilang akong tatlo, ha? Hinga ng malalim. Isa. Dalawa. Okay? Hinga. Hinga. Subukan mo ang galawin yung balikat mo. Okay lang?
Makirot pa rin siya pero nagagalaw ko na.
Oo. Okay. Tama yan, tama yan.
Paano mo natutunan yan?
Nung nasa kuta kasi ako kasama ng mga kalasag, wala kaming access sa mga clinic o ospital. Ayun, kailangan namin maging maabilidad pag may sakit o kaya pilay.
Salamat, babe.
Sa akin siya.